Ang tunay na sukatan ng matibay na relasyon. Maraming tao ang naniniwala na ang tagal ng isang relasyon ay garantiya ng katatagan at katapatan. Ngunit sa realidad, hindi nasusukat sa tagal ng pagsasama ang tagumpay ng isang relasyon. Kahit pa ilang taon kayong magkasama, kung isa sa inyo ay walang kakuntentuhan at hindi marunong magpahalaga sa tiwala, maghahanap at maghahanap pa rin ito ng iba. Sa panahon ngayon, maraming relasyon ang nagtatapos, hindi dahil sa kakulangan ng pagmamahal, kundi dahil sa kawalan ng respeto at pagiging kontento ng isa sa mga kasangkot. Ang pagtataksil ay hindi isang aksidenteng nagaganap, ito ay isang pagpili. Kapag ang isang tao ay piniling manloko, hindi ito dahil sa may pagkukulang ang kanyang partner, kundi dahil siya mismo ay hindi marunong makontento. Maraming mas matagal nang magkasama, ngunit nagkakahiwalay pa rin, habang may ilan namang bago pa lamang, ngunit mas pinipili ang katapatan at pagmamahal sa isa't isa. Masakit ding isipin na may mga tao sa paligid natin na imbes na itama ang mali, mas pinipili pang hayaan o konsentihin ang pangangaliwa ng iba. Ang isang tunay na kaibigan o kapamilya ay hindi magbubulag-bulagan sa maling ginagawa ng isang tao. Sa halip, sila ang magsasabi ng totoo at magpapayo upang hindi ito humantong sa pagsisisi. Ngunit sa kasamaang palad, may ilan na pinapaboran ang kasinungalingan at pagtataksil, nagiging kasabwat pa sa panlilinlang at nilalason ang isipan ng taong gumagawa ng mali sa halip na itama ito. Sa huli, ang isang relasyon ay hindi lang tungkol sa pagmamahal, kundi sa respeto, tiwala, at kakayahang maging kontento sa isa't isa. Kung tunay na mahal mo ang isang tao, hindi mo hahayaang mawala siya dahil lamang sa pansamantalang tukso. Ang pagsasama ay hindi sinusukat sa dami ng taon, kundi sa kalidad ng pagiging tapat at matibay sa isa't isa kahit pa may pagsubok na dumating.